Hello mga kabentusa, andito na tayo ako ngayon sa client ko, sa tinutuluyan kong client. Ngayon po at magmamassage na ako dito sa bago kong client ngayon ay magpapa-home service massage therapy siya ngayon at i-ready ko na ang bed niya ay dito ko siya i-massage. Kaya ngayon ay ready na ako at i-stretching ko muna ang aking client. Kaya ngayon mga kabentusa, dito na at stretching muna ang ginagawa ko mga kabentusa. Kaya mga kabentusa, di ka na at sumasakit na ang likod niya dahil ipisain ko raw
Taga-digdi ako.
yung masakit niyang, yung mga nakausli na ugat sa katawan niya.
Sain ka sa Albay? Ay, didto.
Kaya mga kabentusa, magpamassage na kayo.
Naghihilot man ako didto.
Lika na. Let's go! At ito na yung ginawa ko. Mag-alcohol muna ako at bago ako, alcohol ko muna yung braso ko at bago ako maglagay ng oil, mga kabentusa. Kaya ngayon, mga kabentusa, ayan, ina-alcohol ko muna yung braso ko.
Kaya sabi ko, ma'am, nadi ako, naka-apron po ako na puti.
Yan yung ginagamit ko pang masahe sa aking client. Kaya mga kabentusa, magpamassage na kayo at lika na.
Mm.
Ngayon mga kabentusa, dito ako na pwede ako mag-vlog at makuna ng video habang nagmamasahe ako. At okay naman si client na videohan ko siya. Magkukuha ko ng video for the today for vlog here. Kaya mga kabentusa, yan. Minasage ko muna yan. Ay, Swedish massage po ang offer ko sa aking client. Na pisain ko muna yung lamig sa katawan. Yan, mga kabentusa. Kaya, eto, na magagawan ko lang ng paraan para matanggal yung lamig niya.
Pwede man po kamo magpabentusa, ma'am.
At kaya mga kabentusa, di ka na, magpamassage na kayo. At salamat naman sa aking video. Sana magustuhan nyo ang aking vlog ko ngayon.
Oo. Mapabentusa ka, ma'am.
Kaya ngayon lang ako nakapag-vlog kasi it's the first time na magmamasahe ako dito sa client ko. Yan. Kaya mga kabentusa, salamat po sa pagnunood.